Once again, sir, good morning. I'm Major Rhoy Lanzar, currently the Battalion Executive of ninety I B Abikis Lahi Peace Warriors. So, as Special Forces Operator, sir, uh, uh, isa sa forte ng, aside sa direct action ng Special Forces, isa yung community organizing, yung forte ng uh, Special Forces Operator. So, na-experience ko na, sir, makipaglaban sa N P A, sa Marawi, then sa Sulu. So, isa doon sa napakalaking bagay na na-contribute ng S F doon sa Sulu, sir, is yung uh, paano i-organize yung uh, civilian, uh, paano sila i-train na makipaglaban uh, kontra sa uh, Abu Sayyaf. So, direcro, uh, nag-recruit kami doon, sir, ng C A F G O. So, yung qualification dati, yung sabi ng uh, battalion commander namin na basta may baril at handang lumaban, okay na yan, pwede na yan. So kung yun, sir, yung organizing ng S F doon, sir, na natitest, uh, at saka nakita naman natin, sir, kung uh, ano na ngayon yung Sulu. Dahil doon sa uh, mga local, sir, na uh, kumampi sa government side, uh, kaya nagiging peaceful yung Sulu, sir.
How proud are you na naging full combat, dalawang bala, apat na bala, dalawang bulagta, Marawi warrior ka, and accomplish na accomplish ka as a combatant, pero nagamit mo din yung skill ng S F na yung nga, sa organizing?
Uh, yes, sir. Uh, kumbaga, sir, uh, uh, very proud ako, sir, na ganun yung accomplishment ko, sir. Uh, pero nga, ang sabi nga, sir, is ano, sir, eh, uh, silent professional. Uh, let uh, the works na, na uh, not words speak, sir. Yun ang silent professional, sir, yung sabi nila, sir.
Idol, maraming salamat, Rhoy.
Yes, sir.